Administrasyong Marcos, tiniyak ang patuloy na pagsugpo sa kahirapan. Patuloy ang pagsugpo ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa kahirapan. Sa katunayan, nakikita ni Presidential Advisor for Poverty Alleviation Secretary Larry Gadon ang taong twenty twenty-four bilang promising pagdating sa kanyang kampanya kontra kahirapan. Ano nga ba ang mga plano ng Administrasyong Marcos upang tuluyang makawala mula sa kahirapan ang mga Pilipino? Tara, alamin natin yan. Binigyang diin ng Office of the Presidential Advisor for Poverty Alleviation ang commitment nitong suportahan ang programa ni Pangulong Marcos laban sa kahirapan na alinsunod sa Bagong Pilipinas Campaign. Noong twenty twenty-three, pinangunahan ng O P A P A ang ilang poverty reduction programs katulong ang Department of Social Welfare and Development, National Intelligence Coordinating Agency, Department of Agriculture at Philippine National Police. Nakipag-ugnayan din ang opisina sa Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry Incorporated, pati na rin sa National Housing Authority. Ayon kay Secretary Gadon, titiyakin ng O P A P A ang mas mahusay na pagpapatupad ng food programs para sa mga batang mag-aaral na nasa critical areas. Nangako rin siyang pagtutuunan ng pansin ang panghihikayat sa foreign investors para sa public-to-private partnership at infrastructure projects na makakaambag sa layunin ng Administrasyong Marcos na mabawasan ang poverty incidence sa bansa. Naniniwala ang Poverty Alleviation Secretary na susi ang energy security sa pag-unlad ng ekonomiya. Sa katunayan, nakikipagpulong siya sa ilang foreign investors na interesadong magpatayo ng power plants sa Pilipinas. Aniya, malaki ang maitutulong ng power plants, lalo na sa mga pinakamahihirap na komunidad, kahit ten to twenty megawatts lang ang capacity nito. Matatanda ang alinsunod ang energy security sa adbokasiya ni Pangulong Marcos Junior na makapag-supply ng kuryente saan mang sulok ng bansa. Para kay Secretary Gadon, makalilikha ng mas maraming trabaho para sa mga Pilipino ang pagkakaroon ng matatag na energy security. At kung may trabaho ang isang Pilipino, mas malaki ang pagkakataon ng isang Pinoy na makaalis sa kahirapan. Pagtitiyak ng kalihim, malaki na ang nababawas sa poverty level ng bansa sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Ika nga niya, tuloy-tuloy ang programa ng Marcos Administration. Magaling naman ang ating presidente at napakaganda ng kanyang mga programa. Sa iyong palagay, paano tuluyang masusugpo ang kahirapan sa bansa?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.
Taga-Aliw po kami, Aliw Broadcasting Corporation, Aliw twenty-three Free T V, D W I Z A M News Radio sa Metro and Mega Manila, D W I Z News F M Regional Station sa buong Pilipinas, Radyo Ronda A M Radio Network sa buong Pilipinas, at Home Radio ninety-seven point nine sa buong Metro and Mega Manila. I-like po natin at i-follow ang lahat ng Aliw Broadcasting Corporation's digital station accounts. Maraming salamat po.